Give it to me like.
Ayan guys, mag-start na po tayong magluto ng sinigang na isda at hipon. Nilagay ko na po dito lahat yung mga sangkap: garlic, onion, ginger, tomato. Ayan po. Kumukulo na po yung sabaw niya. Ang ilalagay po nating vegetable ay talbos ng kamote. Ayan po, ilalagay ko na po itong isda, yung pompano. Pakuluan lang ng konti. Then, isusunod na po natin yung hipon at talbos ng kamote. Ayan, kumukulo na po. Ito po yung talbos ng kamote. Ayan. Kumukulo na po yung niluluto natin. Ilalagay na rin natin yung shrimps. Ayan. Masarap po ang sabaw nito. Ayan. Then, isusunod na po natin yung talbos ng kamote. Ayan po. Sandali lang lutuin po itong sinigang. Ayan. Ayan po, ang ginamit ko palang panimpla ay patis. Ayan. Malapit na pong maluto itong sinigang natin. Masarap po ang sabaw nito. Matamis. Kaya, ayan. Okay na. Done na po. Ito na yung pampano at shrimps. Ayan. Thank you for watching, guys. See you next video, guys. Please subscribe my channel, Momshie TV Vlog.